Nyo guys, yung mga palaka ang karago. Kumakain sila ng kanin, yung tira ng mga aso. Mm. Oh, nakasakay sila sa lalagyan ng kanin. Kinakain nila yung kanin. Kala ko insekto lang kinakain nito. Pati pala kanin kinakain nila. Lapit tayo. Uy, tumalon. Lalaki. Takot. May mga lason to eh. Oh. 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 Itong isa, oh. Tahimik lang. Siya lumalayo. Hello, kaibigan. Kumakain ka? Kumakain ka, kaibigan? Na? Kinakain mo yan? Na? Kanina marami sila eh. Nabulabog. Nabulabog ko. Nakain nila yung tira ng aso. Kahit kanin pala kinakain na. Hindi lang insekto. Parang mabait tong isa na to. Hmm, umalis na. Lumayo na. Umalis na rin.